Death and Permanent Disability Act para sa mga barangay official at mga S K chairperson sa B A R M M, formal nang inihain sa Bangsamoro Parliament. Detalye ng balita mula kay June Di Makutak, R H nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaykum assalam, Kuyang Angel. Matapos formal na maihain ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo ang proposed B T A Act number three seven nine, ang batas na maglalayong bigyang financial assistance ang death and permanent disability ng mga barangay officials at barangay S K chairperson sa B A R M region. Isa sa mga qualifications upang magiging epektibo ang panukalang batas ay ang makabuo ng implementing rules and regulations sa pamamagitan ng malawakang konsultasyon sa mga stakeholders na pangungunahan ng implementing agencies tulad ng M I L G at ng Ministry of Finance, Budget and Management o itong M F B M. Ang proposed B T A bill na ito na inintroduce ni M P Attorney Sinarimbo ay suportado rin ng mga kasamahang parliament members bilang mga co-authors. Para sa mas malakas na impact ng batas na ito, nakipagpulong si M P Sinarimbo sa P R U Life U K o itong Pru Life U K at Al-Amana Islamic Investment Bank of the Philippines upang ikonsulta ang mga nararapat na probisyon sa ilalim ng Islamic financing. Tatanggap ng financial assistance sa mga benepisyaryo mula sa halagang limang daang libong piso hanggang sa isang milyong piso na mandato ng panukalang batas na ito, ang Barangay Officials Death and Disability Act of twenty twenty-five. Mula sa maulang bahagi ng Central Mindanao, R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June. Maraming salamat.